Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, maibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap na dalawa? At dahil sa bigla na lang siyang hindi nagpaparamdam sa'yo. Kaya ngayon, sobrang miss mo ba ang partner mo o ang mahal mo? Kung gusto mo na ikaw ay tatawagan niya ngayon mismo, ay gawin mo lang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y napakasimpleng gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang loob mo na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at pagkatapos kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At sa ibaba ng pangalan niya, isulat mo, "Call me now." Basta isulat mo lamang sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya at sa ibaba, "Call me now." At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang dahon ng laurel, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ako ay tatawagan mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang ilagay itong dahon ng laurel sa likod ng case ng cellphone mo. Pwede mo rin ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo rin ito bulungan paminsan-minsan lang kung gusto nyo at kung may time po kayo. At kung nakapag-usap na kayo ng taong mahal mo at naging okay na kayong dalawa, ay pwede mo nang ihinto ang ritual at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.